Magandang gabi sa inyo, mga kakilabot. Ako nga pala si Mr. Kira, ang kaibigan ninyong mahilig sa creepy stories kahit madaling araw na at ako lang mag-isa sa kwarto. Welcome sa isa na namang episode ng Basahan ng Lagim, kung saan hindi lang tayo nagbabasa ng kwento. Minsan, pati multo nakikisali. Kung bago ka pa lang dito sa channel, huwag mong kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para kahit mapanaginipan mo ito mamaya, at least updated ka. Ang kwentong babasahin natin ngayon ay galing sa isa nating tagapakinig. Tungkol ito sa isang lumang bahay sa probinsya na matagal nang pinaniniwalaang pinamumugaran ng mga hindi matahimik na kaluluwa. Hindi ko alam kung bakit may ganun talagang bahay, pero sure ako, hindi ako matutulog ng maayos mamaya. Kaya ayan, maghanda na kayo ng kumot, kape at konting dasal. Simulan na natin ang kwento. Ang multo sa lumang bahay. Sa isang liblib na baryo sa probinsya, may isang lumang bahay na matagal nang nakatayo ngunit wala nang nakatira. Ayon sa matatanda, may nakakatakot na lihim ang bahay na iyon. May multong nagpaparamdam sa sinumang magtatangkang pumasok. Maraming taon na ang lumipas, ngunit nananatili ang takot ng mga tao sa bahay na iyon. May mga nagsasabi na nakaririnig sila ng mahihinang iyak mula sa loob tuwing hating gabi. Ang iba naman ay nakakita raw ng anino sa bintana sa kabila ng pagiging abandonado nito. Isang gabi, tatlong magkakaibigan, sina Rico, Jomar at Luis, ang naglakas loob na pumasok sa bahay para patunayan na hindi totoo ang mga kwento. May dala silang flashlight at kamera upang i-document ang kanilang karanasan. Sa kanilang paglapit, tila bumigat ang kanilang pakiramdam, ngunit itinuloy nila ang kanilang balak. Pagkapasok nila, agad nilang naramdaman ang malamig na hangin at ang kakaibang katahimikan ng paligid. Ang bawat hakbang nila ay lumilikha ng tunog sa lumang sahig. Bigla, may narinig silang mahihinang yabag mula sa itaas. "May tao ba rito?" Sigaw ni Rico, ngunit walang sumagot. Nagkatinginan sila at pinagpatuloy ang pag-iimbestiga. Nagpatuloy sila sa paggalugad hanggang sa makarating sila sa lumang kwarto sa ikalawang palapag. Doon nila nakita ang isang lumang larawan ng isang batang babae na may maputlang mukha at malungkot na mga mata.
Ang larawan ay tila may kakaibang presensya na para bang nakatitig sa kanila. Nang sandaling iyon, bumukas bigla ang aparador at may lumabas na isang nilalang, isang batang babaeng duguan, walang mata at nakangiti ng malapad.
Can you see me? Hello? Can you find me?
Napaatras sila sa takot, ngunit hindi sila makagalaw.
Can you find me?
Ang malamig na hangin ay tila lumakas at ang buong silid ay nagdilim.
I'm here. Behind you, look.
Nagsisigaw sina Rico, Jomar at Luis at nagtakbuhan palabas.
Behind you.
Ngunit tila may hindi nakikitang puwersang pumigil sa kanila.
Don't be scared.
"Tulungan niyo ako," mahinang bulong ng multo bago biglang lumakas ang hangin at nawala ito.
I just want to play a game with you. Hey, don't you run away.
Ang tatlo ay nanginginig sa takot habang pilit na lumalabas mula sa lumang bahay.
Please stay. Stay with me. Don't come play with me.
Mabilis silang nakalabas ng bahay, hingal at nanginginig.
We will kill you.
Walang makapagsalita sa kanila. Pakiramdam nila ay nakatakas sila mula sa isang bangungot. Simula noon, hindi na nila muling nilapitan ang lumang bahay at kahit kailan, hindi na nila nakalimutan ang malamig na bulong ng multo sa gabing iyon. Sabi ng matatanda, ang batang iyon ay isang nawawalang bata noon na hindi na nakita pa at hanggang ngayon patuloy siyang naghahanap ng makakatulong sa kanya. May ilan na sumubok pumasok muli, ngunit wala pang nagtagumpay na manatili roon ng matagal. At diyan nagtatapos ang kwento. Isang paalala na may mga lugar na hindi basta-basta iniiwan dahil minsan may mga alaala, galit o kaluluwang naiwan at patuloy na naghihintay. Bilang isang content creator, layunin kong hindi lang takutin ang ating mga tagapakinig, kundi ipaalala rin na ang mga kwento ng kababalaghan ay sumasalamin din sa mga bagay na hindi natin naiintindihan, takot, trauma, at misteryong lagpas sa ating karaniwang mundo. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan mong mahilig din sa kilabot. Hanggang sa susunod na gabi, manatiling ligtas at huwag basta-basta magbubukas ng pinto kapag may kumatok, lalo na kung wala ka namang inaasahan.
Catch me if you can.